Pitong umano'y hindi rehistradong luxury cars ang nasabat ng Philippine National Police Highway Patrol Group o P N P H P G sa Bulacan. Natagpuan ang mga sasakyan na nakaparada ng halos isa hanggang dalawang oras sa isang gas station sa N L E X sa Marilao nitong Lunes ng gabi, matapos itong ireport ng isang concerned citizen. Ayon kay H P G spokesperson Lieutenant Nadame Malang, ang mga sasakyan ay gumagamit ng improvised plates, ang unang paglabag na kanilang nakita. Pag-verify ng mga pulis, natuklasang hindi rin rehistrado ang mga ito. Kabilang sa mga nasabat ang isang Ferrari, Toyota Supra, B M W M two Coupe, Toyota Land Cruiser, dalawang Nissan G T R at isang Maserati. Inaresto rin ang pitong driver na pawang tinukoy lang bilang businessmen. Kakaharapin nila ang kaso sa ilalim ng Republic Act forty-one thirty-six dahil sa pagmamaneho ng hindi rehistradong sasakyan. Dinala na sa Land Transportation Office o L T O sa Quezon City ang mga kotse habang inaalam pa kung bakit nagkasabay-sabay ang mga driver sa nasabing lugar. Sinusuri din ng H P G kung may koneksyon ang mga ito sa mga high-end vehicles na iniuugnay sa kontraktor na sina Curlee at Sarah Discaya.